Gimas and George! Yan, magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw na bulaklak ng kalabasa, patani, at bunga ng malunggay.
Okay na to, kakabsat. Baka ma-overcook naman yung bulaklak ng kalabasa. Ayan, tikman na natin. Ayan, halu-haluin lang natin, kakabsat. Yung init pa ng palayok ang magluluto sa bulaklak ng kalabasa. Ayan, tikman na natin. Apaw, naggimas ni George. Sumam-it sika. Mangan tayo. Oh, ang bango-bango ng ulam natin. Oh, gimas ni George. Oh, gimas ni George. Yan, magandang tanghali, kakabsat. Kain na po tayo. Nagluto po tayo ng inabraw na bulaklak ng kalabasa, patani, at bunga ng malunggay.
Shoutout kay Telma Insulia ng Bahrain. O, kain po tayo, inabraw.
Lord, maraming maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. Ay, nakakatakam naman na humigop ng sabaw. Sabaw muna tayo, kabsat. Habang mainit-init pa. Apo, gimasen mayang. Diyos ko po, Rudy. Gimasen George. Grabe, manamis-namis. Gawa tayo sawsawan. Konting suka. Mekos-mekos. May kayon, mangan tayon. May samampay. Apo na yun.
Tilapia. Patani. O ito, para kay Gina Tibayan Santos. Para sa'yo, kabsat, bulaklak ng kalabasa. Sarap ng patani. Bango. Shoutout kay Abfel Janana ng United Arab Emirates. Para sa'yo, bulaklak ng kalabasa. Isa pa. Sawsaw. Sabaw para kay Mara Corpus ng Rosales, Pangasinan. Shoutout po dyan sa Rosales, Pangasinan. Gimasin, George! Gimasin. Manamis-namis. Oh, shoutout kay Orly Espinelli ng Indang, Cavite. Shoutout po dyan sa Cavite. Tapos shoutout kay Junko Racuepo ng La Union, City of San Fernando. Shoutout po dyan sa La Union. Kaya't kupay. Shoutout kay Lori Nicolas at saka sa kanyang mother na si Virginia Nicolas at sa kanyang mga kapatid na Lozares family ng Montalban, Rizal. Shoutout pala kay Leo Roscuesta Cabalbag ng Caloocan. O, para sa'yo, Dan Dizon ng Sapang Bato, Angeles City. Shoutout po dyan sa Angeles City. Ay, shoutout pala kay Jesus Joji Ligsay ng Swift Current, Canada. Yan, shoutout po dyan sa Canada. May nanonood pala sa atin sa Canada.
Gusto pa yung bulaklak. Lagyan natin lahat. O, ito para sa 165K followers. Maraming salamat, kakabsat. Lord, maraming maraming salamat ulit at nabusog po ako rito sa binigay niyong blessings. Napakasarap. Maraming maraming salamat po. At lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW. Lagi niyo po silang gagabayan. Iwas niyo po sila sa tukso. Lagi niyo po silang bibigyan ng lakas at magandang pangangatawan para makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen.